Pacdaw Project sa pamamagitan ng pamamahagi ng gulay sa mamamayan ang tampok ng 2nd Benguet Provincial Mobile Force Company sa La Trinidad, Benguet. Ibabahagi yan ni Patrolwoman Jesly Sabado.
Namahagi ng gulay ang mga tauhan ng 2nd Benguet PMFC sa pangunguna ni Police Lieutenant Colonel Denver P. Guzman sa Strawberry Farm at sa Igorot Stone Kingdom, La Trinidad, Benguet nito lamang Marso 14, 2024.
Sir, ano po masasabi niyo dito po sa aktibidad ng 2nd Benguet PMFC na Pacdaw?
Unang-una, nagpapasalamat kami bilang mga turista. Nagpapasalamat kami sa inyo dahil nagkaroon kayo ng ganitong proyekto na palibreng gulay para sa mga pasalubong na ibibigay namin sa mga tao na pupunta dadatnan sa amin, sa aming lugar. Maraming maraming salamat sa inyo, katulad nyo sa gobyerno, pulis. Malaking bagay sa amin bilang turista.
Yung gulay ng ating mga kapulisan, sa militar, ng ating Baguio City. Pagbibigay nila ng mga gulay kada linggo. Ayan, syempre makakatulong sa ating mga turista, mga kababayan. Kaya nagpapasalamat po kami. Yun lang po. Thank you.
Ang Project Pacdaw ng 2nd Benguet PMFC ay naghatid ng simpleng tulong sa mga residente at turista na nagbigay ngiti sa kanila. Maliit man o malaki ang maibibigay, ang mahalaga ay makatulong ka sa iyong kapwa. Mula dito sa Igorot Stone Kingdom, ako ang iyong PNN correspondent, Patrolwoman Sabado, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Sabado.